Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel. Love of my life. Dok, na lahat. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang araw na to para kay Kuya Ruel and Miss Rachel sapagkat sila ay gumala ng walang kasama Ibig sabihin talagang dalawa lamang sila kaya parang may tuturing na rin ito na date sila ay pumunta sa isang napakagandang panawi at mas lalo nga ito naging espesyal sapagkat isa't isa lamang ang meron sila noong araw ngayon at wala talaga silang kasama kaya naman for sure na enjoy talaga ni Kuya Ruel at Miss Rachel ang bonding na ito Oh my angel, angel baby angel Ms. Of my life. Na lang tutuhanin ang, lahat. ang pangalan ng lugar na napakaganda na pinasyalan nila ay Torayog Talagang na-enjoy ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang pagpasyal nila doon sapagat bukod sa napakagandang I'm panawin nice ay medyo wala din tao doon ba na ba ba talagang na-enjoy nilang dalawa ng magkasama. Grabe na nga si Kuya Ruel at Miss Rachel sapagkat napakadaming picture ang kanilang ginawa. Tumutong-tong nga sa si mga letters si Miss Rachel at ganoon si Kuya Ruel. Kaya naman kitang-kita -kita na talagang nag-enjoy si Kuya Ruel and Miss Rachel nang magkasama. Natuwa naman ang mga fans na nakakita na talagang Masaya si Kuya Rowen and Miss sa isa't isa. katawanan ni Kuy Ruel and Miss Seychelle. Talagang sobrang na-enjoy ng dalawa ang maikling panahon na pumamasyad nila doon. Talagang wala nga tao doon na silang naabutan kaya naman dalawa lang sila na nag-bonding doon. Wala ding tagahawak ng kanilang kamera kapag nagi-picture sila. Kaya naman gumagamit lamang sila ng gesture na detector upang maklik ang cellphone nila kapag magpipicture sila talagang tuwang tuwa pa nga ang dalawa at nagtutry pa sila ng jump shot napakadaming jump shot na ang ginawa nila at talagang kitang kita na tuwang tuwa si Kuya Rowell and Miss Rachel I see Mr. Right He called up a love of my. sulit talaga ang pagkakyat ni Kuya Roel and Miss Rachel dito. Noong pakyat pa nga lang sila ay talaga nagtatawa na sila sapagkat sabi ni Miss Rachel ay parang nakakapagod. Ngunit sabi naman ni Kuya Roel ay hindi naman at parang sisiw lamang ito sa kanila. Kaya natawa naman si Miss Rachel at sinabi niya na talagang tatawanan niya si Kuya well kapag nahinga nito sapagkat sabi niya ay madali lang. Grabe at talagang paswet na ng paswet ang dalawa. Habang nag-jump shot din sila ay nakaholding holding hands pa si Kuya well and Miss Rachel. Ibang level na talaga ang kasweetan ng dalawa. Oh my angel, angel baby, angel. sa so, nang una, kasama po natin ang Edrain, so ngayon po kaming dalawa lamang po mga kalingap na. So ayan, uh, I'm sure po na mag enjoy po si Rachel nito. Gano'ng expectation mo sa pag-akyat ngayon? Ano? <laughs> Mapagod. Pagod? Kasi, di naman. One go? <laughs> kasi pataas ba ganyan? 127 steps lang naman yan. Pero di na mag... Lang. oh <laughs> pag tining Pag tinig...pag ka ha. Sige. Challenge ha, ah. walang iiningingal. So, ngayon, simulan. Mamaya, ano tingnan sa taon? Ka, ilang step na to? <laughs> walang, hindi na to nabilang. Oo nga. Hindi, lang. Ay. Malapit na. <laughs> wow, man.

Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.